sixteen by two point one twenty-five.
Orly, ano to? Yan, Orly, ah. Kuya, ano to? Ano yung
Ha? Oh, yan ito yan. Ah.
Uy, nag-unbox. Bakit may ganyan yung ano mo?
Alin?
Video. Gusto ko rin may ganyan.
Alin?
Video.
<laughs> Yan, ilang vulcanizing na yung napuntahan ko.
Di na S T mo doon, boss. Meron doon ah.
Doon sa Inwow?
Oo. Di dito tayo.
Wala, hindi pa ako nakarating doon.
Di rin dito yan.
Dito kasi ako galing sa may... Tinitingnan ko yung Inwow dito, parang wala na.
Ay, sa may kalayaan.
Oo. Parang wala na. So dito ako napapunta. Sabi ko, ah, pag hindi nila, ano, hindi nila gagawin.
Di rin gagawin nila yun pag di nila ano.
Ah, yun lang. Kaya sakripisyo din na rin, eh, kailangan talaga marunong yung mag-aano. Eh. So, si kuya, mabuti, oh. Siya mag-ano. Siya magagawa, magpapalit. Hirap na yung e-bike na gano'n rin. Ah, dito na, dito tayo nakakita. <laughs> Sa may, ano na, yan. Ito yung school, ano, Quirino Elementary School yan. Dito may e-bike siya dito, tindahan ng mga e-bike yan. Ay, mga, sabi ng mga gumagawa, okay lang na palitan to. Na. So dito ang huli, hindi nila kaya. Ay, sige, mabuti nakita natin. Dito tayo nagpagawa. Nagawa ng mga parts.
Ayan yung wire dyan na kinatatakutan nila, baka hindi daw nila maano eh. Ano? Hmm. Hmm. Oh. Hmm. Ay, ganun?
Silan dyan, oh.
Ha?
Silan.
Oo nga. <laughs> May ganun, no? Oh? Oh, yun oh. <laughs> Yung gulong. Tapos yung ano nakuha doon sa loob, oh. Hmm?
Lazy, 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 lazy.